Sa ikalawang araw ng annual uh, meeting ng Board of Governors ng Asian Development Bank, nangako ang presidente nitong patuloy na tutulong para mapalago ang ekonomiya ng mga bansang kanilang sinusuportahan. Katunayan, karagdagang twelve point four billion U S dollars ang ipauutang nila sa kanilang member countries, kabilang ang Pilipinas. May live report si Bernadette Reyes. Bernadette?
Susan, hindi alintana ng mga delegado rito sa forty-fifth Annual Meeting ng A D B Board of Governors ang mga kilos protesta laban sa umano'y hindi nila makatwirang polisiya ng pagpapautang. Tuloy ang talakayan kanina tungkol sa nararapat na aksyon ng Asia sa global financial crisis. Bukod sa mga tapat na lider, kailangan din daw maging handa sa mga sakuna. Ang Japan daw halimbawa isa sa pinakamayamang bansa pero lubhang naapektuhan ng tsunami noong nakaraang taon. Ayon kay A D B President Haruhiko Kuroda, dagdag na twelve point four billion U S dollars ang ipapautang sa mga miyembro ng A D B. Kabilang narito ang Pilipinas. Gagamitin daw ang pondo para sa mga proyekto para sa edukasyon, infrastruktura at kalikasan. Ayon sa Department of Finance, mahalaga ang papel ng A D B kaya hindi raw nararapat na i-abolish o buwagin ito gaya ng panawagan ng grupong Freedom from Debt Coalition. Namangha naman ang mga delegado sa art exhibits dito sa P I C C. Humigit kumulang one hundred seventy na artworks mula sa koleksyon ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang nakadisplay dito para ipamalas sa mga delegado ang angking galing ng mga Pinoy. Sa lobby bubungad ang gahiganteng painting ng National Artist for Visual Arts na si Jose Joya. Sa palibutan ng P I C C, makikita rin ang artworks ni Fernando Amorsolo, Arturo Luz at Eduardo Castrillo. Meron din gawa dito ng mga paintings ng mga contemporary artists. Susan?
Maraming salamat, Bernadette Reyes.